Tulips. One lips, two lips. <laughs> Ayan.
Ano po na tayo makainan para...
<laughs> Kain agad.
Oo, pupunta natin.
Ayan, tulips. Konti lang. Ay, dapat ni.
Sabi ko sa'yo, hindi lang ako naiihi.
Tulips. Ganda dito. Ganda dito, guys. Nandito kami sa park. Okay. Ayan, guys. Ito yung entrance pa lang to. Papunta pa kami doon sa maraming bulaklak. Ayun, oh. Kita nyo. Tignan nyo, guys, oh. Ayan. May mga bata. Ayun, punta kami doon. Ha? Ano? Ano? Ayan yung mga puno nila dito. Hindi pa masyado yung ano, mga, ayan, oh. Hindi pa masyado yung mga halaman. Pero ganito siya, guys. Lakad muna kami papunta doon sa mga flower. Yun, guys. Ayan, kakatuwa. May iba-ibang klaseng tulips pero maliliit pa siya. Ito yung flower, oh. Ang cute. Ang ganda. Ayan, may barbecue. Ang dami ka makikita dito. So, yan, may mga barbecue dyan. May baon kami kaya okay lang. Hindi kami bibili, mahal kasi. Ayan, guys. Wow! Ay, may helicopter doon, no? Panay-ikot. Ayan. Yan, dito tayo. Ganda ng bulaklak, no? Bawal masyado lumapit. Yan, dito palaruan ng mga bata. Sis, dito tayo. <laughs> Yan aming baon. <laughs> Tayo, guys. Ikot tayo. Ayan na sila. Ayan, guys. Oh. May malaking butterfly. Dami dito. Wow. Ayan, guys. Harap natin yung camera, guys. <laughs> Dito, yellow. Nag-iisang yellow bulaklak, oh. Tulips, guys. Oh, ang dami, no?
Okay. Tayo doon. Nandun na sila. <laughs> Ayun, ang ganda nito. Ang ganda. Oh, pink. Wow. Nakakatuwa. Yun pa, oh. Totoo yan. Ayan, guys. Dami flower. Magsawa tayo dito sa mga flower. Ayan, oh. Puro flower yan. Ganyan dito, oh. Ito, oh. May pa-heart pa siya dyan. Oh. Okay. Nasaan na sila? Ayun. Ayun. Ang dami nagpapapicture. Wow.
Ganda ba? Ako naman na
Oh. Kanina pa yung helicopter na yan, ano?
Ano ba dapat?
Yan. 1, 2, 3, go. Taas mo naman yung kamay mo, ate.
Ha?
Taas mo yung kamay mo. Ayan.
Pag ganun mo.
Ate Nora, picture ka na din. Punta ka na doon. Dito ka na sa cellphone ni ate. Ipasa na lang na sa'yo.
Guys, kanina pa yung helicopter na yan, guys. Ayan. Ayan na. Meron dito. Hindi ko nakunan. Oh, ang cute. Ayan, may nako, mababaliw ako dito sa dami ng bulaklak ko. Ang cute. Gusto ko yung kulay na yan. Saka ito. Ganda, di ba? Wow. Ang dami. Ano pa? Diyan pa. Ang dami pa dyan. Yes. Namatay kanina. Nasaan na sila? Doon na. Meron pa doon. Tapos, ayun, oh. Ayan, guys. Ang dami talaga, guys. Ang gaganda. Yun. Pink, orange, pink na tulips. Ito rin, ang cute. Bougainvillea, oh. Bougainvillea. Ito, purple. Guys, dito. Ayan. Ay, ang dami, oh. Ang dami.
Dagat din yun doon. Ang ingay. Ayan. Wow. Hindi, anong tawag nito na bulaklak? Cherry blossom?
Pwede na din ate.
Daming bilihin.
Ganda!
Tulips. Ganda, no? Tapos ito pa. Yan. Ito. Ganda. Dami mga bulaklak. Ito. Ganda. Ang dami magaganda, no? Ayan na siya.
Wala lang siya isang buong maganda.
Oo, hiwalay-hiwalay.
Dati may napunta ako kasi talagang lahat ay hilera eh.
Oo, yung sapan, nandyan na lahat.
Pero meron yata dito isang
Doon kami kakain. Ganda dito, oh. Hindi pa lahat. Hindi pa lahat may bulaklak. Kailangan pa ata tayo umikot kung saan yan, banda. Ano ba yung helicopter na yun? Kanina pa man yan, ikot ng ikot. Yung helicopter na yun, kanina pa yan.
babantay.
Bantay? Ah, ganun. <laughs> Social naman. Kain na tayo. Ayan, ang dami namin dalang pagkain. 11 na. Kain muna kami.
Laughing all the way.
Food pa more.
My
Kumunat na.
Okay lang yan, ate.
spirit's blue.
<laughs>
Gatas. Ay, isa lang yung nadala.
Dalawa.
Ah, dalawa.
Diyan.
Okay.
Ayan yung ating pagkain. Ano, sa ilalim mo, ano, no? Ayun.
Ang baby yan.
Ayan.
Mag-lead ka na ng prayer, ma'am.
Kain.
Ano ba?
Ganda dyan.